Ngayon, hindi kayo nagko-compute. Bakit? Dahil sinabi ba ng Meralco, huwag kayo mag-compute? Kasi kapag pinagbatayan natin ang parameters ngayon 2014, napakababa at tataas ang singil sa taong bayan. At kapag ganon, ha, wala na kayong makukuha, wala kayong matatanggap. Sabi mo sa akin, mali ba ang iniisip ko, panaginip lamang ba? O tunay na nangyari ang bagay na yon?
Yun nga po.
Engineer, 7 taon kayo hindi nag-compute.
Yun nga po, Your Honor, we have to follow the rules on how we will computing. But then since wala pong rules na
Binaba sino?
na-adapt ang ERC, that's why wala pong na-compute, Your Honor.
Engineer. Engineer, gusto niyo basahin ko yung inyong role? Ang role ninyo, responsible and regulatory operation service for the formulation and enforcement of standards and rule and regulation affecting the electric power industry and guides the commission in the prescription and enforcement of the adopted principles. Kayo ang gumagawa. Kayo ang backbone ng commissioner. Dadalhin nyo sa kanila. Sino nag-utos sa inyo sa commissioner na huwag mag-compute sa loob ng 7 taon? Na sinisingil ng Meralco sa atin na 14.97%, whereas those are the computation that according, ha, sa Philippine Stock Exchange ay napakababa, 6%, 7%. Ito ang dapat na sinisingil sa atin ng Meralco. Hindi dapat 14.97%. So ngayon, 8% nawala taon-taon sa ating mga kababayan. Lalo't higit nung panahon ng pandemic na kung saan ang ating mga kababayan, ha, ikinulong sa mga tahanan. Pambili ng gamot, hindi na binili ng gamot, mamamatay ang anak. Hindi maipalibing. Bakit? Nagbayad ng kuryente. Ha? Binayad sa ataol. Alam niyo ba ang ginawa niyo, mga kapatid? Ha? Ito is economic sabotage. You kept the cost of the electricity so high that investors, foreign investors, run away from us, going to Indonesia, going to Thailand, going to Malaysia, because the cost of electricity there is so low. Dito, ang taas. This is a unilateral decision that you have done. And this will cause you betrayal of public trust. Lahat ng involved sa non-computation of the WACC must be held responsible. I'm sorry to say this. Mag-resign na po kayo. 7 taon po ninyo na hindi ginawa. Ngayon, ma'am, I was asking you, ma'am, having said that, na naandito na po ang computation ng Meralco. Mismo Meralco nagsabi, ito, WACC namin eh. Pero sinabi ng ERC, hindi, sundin nyo na yung dati, 14.97. Wala kayong ginawa sa loob ng 7 taon eh. Wala silang ginawa. Wala kayong ginawa. Kung wala kayong ginawa, ang ibig sabihin, naniningil pa rin ang Meralco. Hanggang ngayon, sinisingil tayo. Ngayon, ma'am, sinabi ko po nandito na ang parameters. Kukunin na lang po natin yung kanilang WACC. Can we have a confirmation from you that you will start the process of refunding. Kasi ma'am, pag hindi po kami nakakuha dito ng refund, I will tell you, I will initiate an impeachment case against all the commissioners. Ha? We have not computed, ha? We have not computed yung WACC. Dahil ito yung pong responsibilidad ng ating pong mga commissioners. Nabigyan ng tamang rate ang ating mga kababayan, including the transmission rate. Tanong ko sa inyo, nag-compute ba kayo ng transmission rate from 2016 up to now?
Wala.
Engineer Galang, transmission rate.
Wala pa pong bago, Your Honor, Sir.
Magkano ang rate na sinisingil nila sa atin? 15.04%. 15.04% na according sa IMAR na binigay sa inyo, ay lumalabas lamang dapat ang WACC nila 6.84%. Pero hindi po ninyo binago, hindi po kayo nag-compute pagdating sa distribution and transmission. And that's the reason why, Secretary Lotilla, this is a short-term solution of the problem of our country. Hindi lamang to Meralco, Mr. Chairman. If you will see the next page of my presentation, hindi presentation, but my documents that I have submitted sa inyo lahat. Mr. Chairman, hindi lang Meralco ang naglapse na hindi kayo nag-compute. Engineer Galang, 19 na distribution utilities na hawak ko ngayon, hindi kayo nag-compute. Bakit?